Hi guys, ito yung mga food na ihanda natin sa birthday ni Mia. At ito yung luto ni J. Ford, di ba? Ang sarap ng luto ni J. Ford. Anong tawag dito, Ford?
Chop suey.
Sapchoe. <laughs> Chop suey. Ayan po yung chop suey niya. At ito naman yung luto ni ano na ihanda rin sa birthday ni Mia Kaloka. Luto ni Simply Amore. Kaya nga tinatawag siyang simple din yung pagkaluto niya, pero wagas yung sarap. Oh. At ayun ang tawag dito. Anong tawag dito, Beshi?
Pork halang-halang.
Ito yung pork halang-halang. Ayan guys, so ito yung pork halang-halang. Oo, naluto ni Simply Amore ito talaga. At ito yung luto ni Maring Mar. Anong lutuin mo, BFF?
I-ads ng ka...
Ha?
I-ads ng kanding.
I-add sa kanding. Anong luto yun?
Ano, Pansit bihon.
Ah, magluluto si Maring Mar ng pansit bihon.
It's combination of pansit bihon and pansit.
Parang bami tawag. Oo, bami ang tawag. At dito naman tayo. At syempre, yung arrangement natin. At nagluto na rin siya ng lumpiang
Fresh lumpia.
Kinamay. <laughs> Lumpiang kinamay.
Fresh lumpia inspired by my daliri. Okay na. Kamay, di ba?
At ayan po yung si ano.
Tignan mo, oh.
Dahil judge ako, titikman ko.
Nagluto. Ha?
Kasi
Hala, nasuka siya.
Mas masarap to.
<laughs> Para masarap talaga yung kamay mo. At ayan po, alo, nagluto po si Ma'am si G ng lumpia na kinamay.
<laughs> Uy, sinaing mo.
Oo. At ako rin, nagsaing din naman ako. Ayan mga mamshi, mga ulam.
Yay! Thank you. Oh my God, I'm very sweet. <laughs> Oh my God.
Oh, Paskong Pasko yung cake mo.
Ano lang na? Bumulit na sa kalan, Nemi. Ang ganda-ganda mo naman, Novita.
Wala, si Uling grabe yung tao.
Sige na, pista ko na mo, Jaco.
<laughs> Hi guys! Good morning, good morning in this Good afternoon na pala ngayon.
Afternoon.
So, ngayon mga mamshi, di ba, ngayon as we just celebrate our birthday celebrant, which is si Mia Kaloka.
Thank you.
So after one year, kasi last, ano, hindi siya nag-celebrate ng birthday kasi may mga bagay na hindi na, At dun sa ano.
Nag-celebrate ako dun. Oo, nasa,
Pero first time mong nag-celebrate ito sa Hinaguan.
<coughs> First time dito. Last time kasi na birthday ko din. Kaya sa bahay ni Mama Sita. Naalala mo?
Oo.
Bahay ni Mama Sita.
Oo.
So ngayon guys, so tanungin muna natin si Mia na except sa kanyang birthday, 40th birthday na ka, di ba? 40 years old ka na. Excuse me.
<laughs>
<laughs> So ngayon, Beshi, may mga tanong lang ako na kunting tanong lang naman.
Okay.
Kumusta yung ano mo, yung birthday mo na sinelebrate dito sa Hinaguan?
Masaya, masaya dito. Thank you so much mga Bebshi na tumulong-tulong magluto. Thank you so much, Mama Chona, for sending financial para sa pambili ng mga pang-foods namin dito. Thank you, thank you, thank you. And thank you CCB sa pa-Coke.
Sino si CCB?
Brenda.
Ah, si Brenda.
Sa pangapakok and ano, accommodation dito sa Hinaguan. Mga Bebshi, SC, Social Climber Squad, yung mga hindi wala, si Scarlett, siya naman ang susunod na magbe-birthday.
Kasi, oo, wala na.
Ayan. Thank you everybody here. Maaga tayo dito kanina, mga 8 a.m., 9 a.m.
8 a.m.
Nagluluto na.
Nagluto na, nagluto, nag-prepare na.
Lagi.
So,
Ilang viands yun, mga ilang viands din dito. 8 na viands, di ba?
Oh, 8 viands yung food natin.
Thank you so much. Ang saya, ang saya-saya po and tuloy-tuloy pa rin ang ay, hindi naka-record.
Thank you so much. Oh, naka-record na, sige na, go.
Tuloy-tuloy pa din sa bahay ko naman ngayon, yung kung anong mga ano doon, pakain ko lang yung cake din para matikman din ng mga neighbors ko, yung mga kids, yung mga bata, bagets. So, yun lang din naman po. May kasabayan din ako na nag-birthday dito.
Sino?
Bata.
Yung kanina, yung bata?
Hindi, bata dito sa neighbor.
Ah,
Tapos bata lang siya kasi may mga palaro siya eh.
May palaro siya doon.
Oo, so, children's party.
<laughs> Ay, may kaano ka pala birthday
Ayoko sa bahay kasi ang mangyayari ng children's party, ay ayoko naman, adults naman tayo lahat dito. So,
Tapos ngayon, Beshi, anong ano mo, anong wish mo kasi except sa ano mo, sa birthday mo, may darating tayong Pasko at New Year. Ano yung mga gusto mong ma-achieve sa mga down ano down tawag doon? Mga down mo past, yung mga moment. So gusto mong i-ano ngayon, iangat or mga wishes mo na gusto mong gawin.
Wish ko unang-una, makuha ko na yung Mia Kaloka ko. Naka-enter na ako dun sa dati kong account. So, ang susunod kong step is magdi-dispute ako dun sa Mia Kaloka account para ma-acquire ko na ulit si Mia Kaloka.
Tapos, Yun yung ano gusto mong ma-achieve ngayon at pangarap mo na sa birthday mo.
Mia Kaloka Ilocana. Yung original kong, oo, yung original ko na account.
So, ano pang mga ano mo, yung mga gusto mong
Oo. And of course, gusto ko rin ng travel. Makapag-travel tayo ng madami. Next year, makakasama ko ulit ang mama at papa ko. So, I'm very, very happy for that. And By January, February.
Anong month yun? Makasama mo yung mami at papa?
Uwi sila January, February.
So, uwi ka ng La Union.
La Union. Uwi ako ng La Union. And then, yun lang naman din. And then, hopefully, Kung sino nandito, iwan ko lang yung susi ng bahay dito. Kasi ang bahay ko naman ay extension ng Hinaguan.
Sila ginagawa.
<laughs> Extension ng bahay ko. Pag wala silang magawa dito, naboboard sila, punta sila ng bahay. So, extension talaga yung bahay ko ng Hinaguan Farm. Yun. Ano pa ba?
Ano pa?
Yun lang. Salamat sa lahat. Good health for me and my friends, my family as well, everybody. Ayun yung Beshi. And ano, sino ba susunod sa atin magkakajowa na rin or whatever?
So sa
Mga love life, love life.
mga love life, sino? Hindi ko alam kung sino.
Che! Sarah. <laughs> Gusto mo ko magkwento?
<laughs> Hindi ko alam kung sino.
Ay!
Ay!
<laughs>
<laughs> Oo, sa akin naman, ang wish ko naman sa'yo, sana, ano, maging success ka na talaga in the future.
Oo.
Kasi alam naman natin na,
Oo, thank you. Ikaw din. Alam mo din naman.
alam naman natin na ikaw ay, oo, i-push talaga natin na ano ka na, sobrang independent mo talaga.
Kailangan natin i-push ito.
At sa sobrang independent mo, sana sa 2025, yung mga pangarap mo na gusto mong makuha, makuha mo na.
Thank you. Oo, we are coming closer sa, so ingatan ko sarili ko din, ganyan, kasi I am coming closer to the point na baka biglang dumating na yung mga papers, mga ganyan-ganyan.
Oo. Mm.
So yun din yung pangarap ko din, and then makapag-work din ako abroad or something, or makaalis din ako.
Oo. Alis ka na dito. Kasama mo na yung family mo in the future.
Oo, makasama ko na rin ang family ko.
Sana, hopefully, this coming 2025, yun na yung hinintay natin or natin lahat na ma-achieve mo in the future.
So, oo, totoo.
So, <laughs>
Thank you so much, Oyong. Thank you sa interview. <laughs> Pandagdag mo, di ba? <laughs>
so yan lang. So, eh, ano muna natin, tanungin muna natin yung tanong sa'yo, masaya ka ba na nag-celebrate ng birthday ngayon?
Ano?
Kasi parang naiyak ka kanina. Ano yung nasa puso mo at isip mo at mata mo na bakit naiyak ka?
Walang halong iyak or ano.
Ano?
It's actually tuwa. Masaya ako. Wala akong nararamdamang naiiyak or anything. Masaya lang ako kanina din. And then, nung kumakanta na tayo, masaya.
Kasi, ang masaya yung feeling mo.
Masaya yung feeling. Ang saya ng feeling.
So, yun lang.
Oo.
Yun lang naman gusto kong itanong sa'yo na idagdag ko dito sa aking video.
Thank you. It was a happy moment. Masaya yung feeling. I have no feeling of walang hate, walang lungkot, wala.
Wala.
Oo.
So, yun lang.
We need to move forward. I move forward. Medyo nagmamature tayo.
Oo.
Parang kiber, ganyan, ganyan. So, enjoy lang and inom tayo mamaya.
Oo.
<laughs> Thank you.
Kaya thank you so much, Beshi. Yun lang naman gusto ko itanong sa'yo kung mga ganon, mga in the future, yung mga ano mo sa mga ano,
Alam mo, mas focus ako ngayon sa future.
ikaw.
Oo. Hindi na yung past.
May bahay na, may ganyan na, may ano na. If yung past, hindi na mababalik yun. Future yung ano ko, yung goal ko. So,
So, yun lang talaga.
Oo. Nagdasal ako kagabi. And then, nagpasalamat ako kay Lord, ganyan.
Ano
And patuloy niyang gabayan, protektahan ako, tayo, ganon. Friends and family lang naman always. Always lang naman friends and family and that's it. Habang umaandar na yung buhay, umaandar yung mga panahon, tayo-tayo magkakasama pa rin, may aalis, magkakasama pa rin, yung gano'n, may aalis, may babalik.
May ano, may tampuhan, kasama pa rin.
May aalis, may babalik, may tampuhan, may ano. Pero yung pagmamahal nandun pa rin, hindi naman nawawala pala. Hindi pala nawawala yun.
So,
Akala ko mawawala yung pagmamahal, pero hindi. Nandun pa rin yung pagmamahal. Lalo na yung mga memories na ungkat-ungkat mo, may mga luma kayong mga pictures, mga ganyan. Masaya, masaya. Maalala mo lahat yung masasaya ninyong moments.
Oo nga, kasi nakita ko kasi yung
Ay, yung post mo din sa akin doon sa bahay yun, di ba? Yung birthday mo nakaraan pa, yung nakaganon tayo. Masaya din yun, ganun. Parang, ganun lang masaya. Huwag mo na isipin yung mga malulungkot.
Kaya nga. So, yun na naman talaga yung tanong ko. So, thank you so much. And Yun na lang, dapat pag-inom tayo mamaya, magmalasing tayo.
Thank you. Oh, balik i-ano ko lang to.
Oo,
Thank you so much, everybody. And this is Mia Kaloka, MK.
And syempre, alam niyo na, this is a Bagyong Oyong.
Happy Oyong TV.
Or Happy Oyong TV.
Happy Oyong.
Oh, di ba? So, thank you so much, guys, and God bless. Bye!
Bye!
<laughs>